Mga kahabi. <laughs> Good morning everyone. Isang bagsak naman tayo dyan, mga kahabi. Boom. Okay. Ito na sila, oh. Okay naman. Lumayo yung ating cage do, no? So, kukunin ko na lang mamaya. And punta tayo dito sa ating ibang mga alaga. Ito yung mga double sword natin. Sobrang dami na nila. Japan double sword, no? Di tuloy tayo makabili pa ng tray. 10 tray. Tray na malaki para sa mga male nating mga paanak soon. So, yun yung black dragon. Ito mga kahabi, yung black dragon natin, napakaganda na, napakaangas. At mukhang sana nanganak na yung babae. Hindi ko nakakita yung babae. Ito yung mga galing ribbon, guys. Yan. Tapos ito yung mga may genes ng galing ribbon. Yan. Sila yung nasa labas. Gusto ko mga sundot, mga may galing lang. Kung hindi naman, lagyan natin ng lalaki dito para makasundot. Pero hindi eh, nag-drop na yung nanay nila eh. Anyway, okay lang. Ito yung guys, no, yung Blue Dragon natin, iilan lang yung na-drop. Hindi ko napansin, baka nahigop rin ng siphon, no. Ito yung Red Dragon. Makikita natin yung ganda rin yan. Ito yung Platinum Koi, yan yan. Yan yung mga ano. <clears throat> Ito, malalaki na yung ano natin. PKBM, no, guys, no. Kitang-kita natin yung mga marble dyan, guys. Ang ganda. Solid. Ito yung project namin ni boss. Tapos may PKBM pa rin tayo dito. So, pasyal tayo dito, guys. Kaya nandito naman. Okay naman sila. Yung ating electric, no, be? PBM ba yung tawag doon? Ito yung mosaic, guys. May anak na rin nandito. Ito yung Red Dragon. Nandito yung Blue Dragon natin. Mga hindi sila naglalabas masyado. Kaya matahimik sila. Ito yung alert koi. Yung anak ng platinum koi at alert. <laughs> Ito tayo dito. Ipapakita ko sa inyo kakaiba. Ito yung pakainin ko sa masterpiece ko. Ito yung ano, rancho, laki na, no? Tsaka lalo yun, yung ano, diba, laki.
Paano yan? Hanggang dito na lang guys. Shoutout sa inyo lahat. Keep safe and God bless.